Pag-asa, gibantayan karon ang duha ka mga bagyo nga anaa sa gawas sa Philippine Area of Responsibility. Hilabi na nga ang usa sa mga bagyo gikatakdang musulod sa Par ug Mang Adlawa. Ang duha ka mga bagyo mao ang bagyong Goni ug Atsani. Si Pag-asa weather forecaster Shaira Nunot nibutyag nga ang usa sa mga bagyo nga aduna international name nga Goni adunay hangin ikuso, 130 kilometers per hour. Maabot sa 160 kph kung magpadayon ang gipaspason o ang pag-irog ni Bagyong Goni, gikatakdang musod kini sa par ugma sa hapon ug panganlan ug Bagyong Ineng. Ang bagyo gikatakdang mukusog apan gamay lang ang tsansa ni ini nga mahimong super typhoon category. Ang bagyo mosubay sa giagian ni bagyong Hana ug dili daw kini maglandfall sa bisan asang parte sa nasod apan mopakusog sa habagat nga mao'y magdala og pag-uwan sa kasadpang bahin sa nasod. Samtang ang laing bagyo nga adunay international name nga Atsani, uhay nasigpatan sa 4055 kilometers sa kasadpang bahin sa Southern Luzon. Gamay ra sabang ang chance ini musud sa nasud apan kung makasud kini sa par tawgon kini og bagyong Jenny. Alang sa kahintang sa panahon karong adlawa atong makauban si Ma'am Vanji Tolentino gikan sa pag asamaktan good morning atong lakas panahon sulod pa 4 ka na atong sanuksis and the typical convergence zone kon ITC sa netadus kadto sa dito atong nimo atong forecast. Maka sa ating mga kalangitan, nilabas mga hinay atas kasalang mga pag ulan may ibigyan ng padaksang o patapos patata produk kilat ang mga lugar sa biskabisiaan. Dapat na lalawigan ng syudad sa Subo, yun sa Sambong Peninsula, Karaga. Sabta sa pangdapis at nung nasa pasating may pananggaw sa mas may pangarit ulang kalangitan, dapat na sa mga pag-ulat ng patata kilat. Hindi sa Cebu atong hangin may hinay atas kasalang ng nga pag-urus, di kasabot kasabban kasadpan, atunas kasabban kauban sa atong kadagatan malinaw na tas kasarangan ng mga pagbalut gawas panahon sa pagpanugdo pada manas kos kini to 25 degrees centigrade ko to 33 degrees centigrade ko to water rapid gas bag as makandistik kini sa Lintino mayong puntat